Hello mga kaela, it's me again, your pretty Ella, as a criminology student and content creator. For today's ganap, tara, samahan niyo ako sa aming lakad. Dadalhin namin ang naiwan na gamit ng aking pamangkin. At syempre, mag-stroll na rin kami. Ang ganda ng view habang bumabiyahe. Karamihan ng tanawin, puro palayan, preskong-presko sa mata. Kasama ko ang pamangkin ko ngayon para may taga-video tayo, charot. Ayan, malapit na kami sa kanila. Banda rito ay Lalagisen at ang pupuntahan namin ay sa lugar ng Nangtupakan. At last, nakarating na kami pero mga kaela, hindi ko na nakabiyak video sa kanila kasi saglit lang kami at hindi na ako nakabunot ng camera. Pabalik rin kami agad. Pagkatapos, pagbalik namin, dinala ko ang mga bata sa baba ng bahay namin. Gusto na raw nilang mag-swimming. Pagdating namin, naka-swimsuit na agad sila, ready to dive in na. So ayan, swimming time na kami. Ay, di pala ako makakaligo. Nireregla pala ako. Holiday fun sa Mini Falls dito sa Pongsaw City. Simple lang pero ang saya ng mga kids at syempre si Tita Ella enjoy rin.
Ito. Tartak! Aglangoy yan. Ika, ito, yung ito. Nabla. Ibangkol, ibangkol. Sagana na tayo, nakaswimsuit. Tawag.
Nagadaling ba?
Wano nalibugan, da kapal. Uwian na. Gawi doon, dagijayon. Napagustuhan dan. Basa daman mabigatan.
Kilalas ko na.
Layan ni sagpatan ka ah. Yan ni sagpatan ka. Yan eh.
So, hanggang dito na lang. See you next vlog. Babush!